Kani,
Dito tayo mga idol kasi yung bata dadalhin na nila.
Sa ano ko, sa Saudi.
Ayan, galing Maynila.
Hindi
Hindi, ayun yun yung mama, ito lola.
Ako ang lola.
Ayan ang
Nabigla kasi ako, idol. Ay,
Nabiyaan. Nabilin sa tatay, ang bata.
ayan.
Ako na, sa ako adyo.
Hindi kasi, nung time po kasi na yon, siya, enroll na ng college.
Ah.
Ngayon, first year college, enroll siya. Ngayon, ang nangyari, hindi ko alam, buntis pala. So, siyempre, itong ano, may nagpapaaral. Kaya hindi namin sinabi na buntis siya para lang makapag-aral ng tuloy-tuloy. Anong nangyari, ito na. Sabi ko kay Nicole, ba't pa nangyari yung ganito? Sabi ko, para mo naman kako akong pinatay niyan. Sabi ko, kasi nag-aaral pa, mag-aaral pa yung si Laika. Sabi ko.
Yung anak mo.
Kaya, ang nangyari, nung nagkaroon ng ano nila Nicole, sabi nga namin, kung gusto ninyo, pagka lumabas yung bata, itatago lang muna natin doon para lang makatapos to. Tapos, sabi nga ng ano, sabi ko nga, doon muna sa kapatid ko. Sabi naman ni Nicole, wag daw, doon daw sa ate niya. Hanggang sa nagkaroon na nga ng ano, bakit sa ate niya, eh, natawagan yata to. Bakit naman ipaano doon? Tapos yun, nung inilabas to, dito na sa lola lumaki. Kasi ito hindi po pwede, sa totoo lang, alam niyo naman po ang buhay, di ba sa Maynila, pag wala kang tinapos, mahirap talagang magtrabaho. Mahirap mag, ano, kaya yun ang din ang inaano ko, yung future din nila. Ayokong magaya sa akin na wala naman din tinapos, tapos ganun lang din, di ba? Isang kahig, isang tuka, pag wala kang trabaho, wala.
Wala.
Lalo pag wala kang diploma, mahirap kang makahanap ng maayos na trabaho. Kaya talagang inilaban ko, magkaroon siya ng ano, pinag-aralan kaysa naman sa mapunta sa wala yung sakripisyo, di ba? Kaya yun, habang siya nag-aaral, ayan, sama-sama din siya dito kay lola niya, yung bata.
Yung bata.
Pero usapan naman namin yun, pag nakatapos, kukunin yung bata pagka yung okay na siya. Usapan naman namin yun ng lola niya. Ayun naman ang ano.
Ayos naman dito, walang problema yung bata.
Kaya nga po, eh, kaso ito nagkakasakit na, kailan lang na ospital yan.
Kailangan niya yung bata niya.
Lagi din siyang, lagi, hindi, lagi ang ano, lagi din kala niyo masaya siya doon, nawala yung anak niya.
Bibi.
Siyempre, hindi rin. Kasi magulang yan eh.
<clears throat> Kaya lang ako, nabigla ako.
Mm.
Kasi hindi ko alam na kukunin na pala nila yung bata.
Magulang yan eh. Mm.
Eh siyempre,
Nasa sa'yo na kwan.
1 month pa lang yung bata, nandyan na sa amin. Tapos ngayon,
Mm.
Biglang
4 years old na to? 5.
4.
Five.
Magpa-5.
Mm.
Eh, siyempre, kahit sino naman pre,
Ilang buwan na lang, mag-5.
Ah,
Mm.
mabigla. Napamahal ko na yung
Mm,
mahal na sa
bata.
kahit sino naman talaga.
pamilya.
Tapos mawalay ka bigla.
Kasi umiiyak naman doon sa sa'yo yung bata doon sa kan maghanap ng dating lolo na o ano yan.
Ay, hindi pa naman po, kumbaga sa ano, hindi pa naman nadadala yan doon.
<laughs> No.
Tsaka isa pa, magulang naman yan.
Ah.
Nandoon din yung tatay, kaya pwede din silang magpangita yung magulang, both side na magulang.
Ah.
Kaya yun lang naman ang ano ko na para hindi na rin mag-isip ito.
Ah.
Mas mainam na kasama na rin niya yung anak niya. Ah.
Wala.
Mm.
Sa sa sarili niya, hindi na alam bakit na ganon.
Alam ko naman po yun na talagang mahirap sa ano.
<laughs>
Tsaka may usapan naman na pagkatapos nitong mag-aral, kung pwedeng kunin.
Ah.
Nag-usap naman bago umalis na pwede naman ninyo kunin pag nakatapos
Ah.
Hiraman.
na.
Nung nalaman ko kanina, para akong na ano,
Wala namang problema na ano. O, para siyang sumabog na bulkan.
<laughs>
Para siyang sumabog na bulkan, sa totoo lang.
parang na bigla ako na nanghina ako.
Oo nga, ako <laughs> mas
Eto nga, umiyak bigla.
Saan sa ako man? Saan ako patay
Oh, nanghina ako. Yun, mawalay na yung bata sa amin.
Totoo, totoo naman yan.
Oh.
Bata naman.
Tsaka naintindihan naman namin yan. Kaya nga din ako sumama para makipag-usap. Kasi dapat ito lang.
Ah.
Siya lang dapat ang pupunta dito. Kasi naman sabi niya, "Mama, baka ano, mas mainam na kasama."
Yan ang sinasabi ko. Kahit hindi ko kadugo yung bata, basta nandiyan sa akin, mahal na mahal ko talaga yan.
Kaya sumama na rin ako. Mm. Totoo naman yun. Tsaka nakikita ko naman.
Mm.
Nakikita ko lagi pagka yung ano. Kaya alam ko baka mahirapan nga na kami kunin kasi napamahal sa kanya.
Kapag galing ako sa labas, pag mapagod ako, ma-stress ako, pag makita ko yung bata, mawala talaga yung ano ko, pagod.
Mm. Totoo naman. Mm.
Oh.
Oh.
Alam ko naman yun na ano,
Wala yun.
<clears throat>
Okay naman. Okay naman sa imo, Brad.
Gagawa lang tayo ng ano, kasulatan.
Bukas.
oo, kasulatan.
Doon sa
Di, alis na sila ngayon.
Kasi alis kami mamaya.
ngayon.
Oh.
Flight lang kami.
Walang emergency, meron ka nimo diri.
Light lang.
Kaya nga nagmadali kami ngayon.
Sa barangay lang.
Oh.
Back and forth lang ilahang ano.
Back and forth lang po yung ticket ko na.
Back and forth.
Ano lang ang kwan?
Sa baby na.
Binibidyohan niya kami dito. Kami nag-vlog siya. Sabi niya, "Mami, hi ka."
Sige, just copy this one. I state your name.
Laman na naman mata. Kala mo naka-eyelashes eh. Mm, nag-iyak.
Mm. And then, before your name, put legal age. Just use another paper na lang. Sige.
A legal age and resident of, state your current residence.
Parang naiintindihan ko na yung sitwasyon ni nanay. Kawawa naman itong mga ano.
And then continue. The guard, oo, the guardian or the mother
Niyakap-yakap
of Nina
Nakatulog ko. Nakapagluwag ako na din.
Nanigas lang siya dun, kinarga siya ni Novi.
do hereby agrees
Tapos ganyan tingin niya, parang ginaganon niya.
that the family of your husband or the father of your child na lang, the father of your daughter, my daughter, and then father of my daughter, can and will,
Okay, hereby agrees that the father of my child with and her and his family and his family.
child, okay, can and will visit my daughter anytime and can be under their custodial if necessary.
<coughs>
Under their custodial
Langga.
if necessary.
Langgang, iiwan mo na si Papa. Punta ka na Maynila.
Any assistance beneficial to her will be forever be allowed.
Any assistance or
Asa nakadapit?
any assistance?
Assistance.
Wala na, iwan na si Spiderman ni Bibi.
Beneficial. Any assistance beneficial to her will be forever be allowed
Malungkot na si Spiderman, mga idol.
or will forever be allowed.
Napamahal ni Spiderman yung bata. So okay lang. Nanay yung kukuha, mga idol.
Sige, then your signature lang nimo.
Kaya gagawa kami ng kasunduan na hindi pagdamot yung bata sa amin.
Dayong kinsa may mo kuan ani.
Balang araw.
Ay, ikaw ra kol kay mahirap po ni iyang kuan.
Ha?
Sige, ang akong basahon ning kuan ha.
Si ikaw ra, Joy.
Basta mo na, sige ah.
Basahon.
Ah.
I, Laika Arcilia, a legal age and resident of Barangay San Roque, Antipolo City, the mother of Kim Nika A. Tupal, do hereby agrees that the father of my child and his family can and will visit my daughter anytime and can be under custodial if necessary, their custodial if necessary. Any assistance beneficial for her will be forever be allowed.
Lain lang kong sign ano.
Kaya ang ilang lamisa nga tibok-tibok nga gwapong kahoy na mas mga 40. Ma, puta. Oh.
Pwede ra pa dyan.
Pero katong akasya maayo.
Oo, signature lang ding name.
Kapadala naman ko dito, kahoy. Dito. Ah, basta kay ugma, magkuan ko, dalo na kong tao, patanaw na ko dito. Okay. Ato lang di ito itatak niya, inadlaw, tanaw, inadlaw.
Sige. Pwede ra picture ninyo ni call yung ang kuan ani copy, i-secure na lang ninyo sa barangay kay naa ra man mo din eh.
Ah.
Ah, picture na akan o kaon.
Kami ra ani i-forward na sa barangay.
Sige, bye.
Ah, din sa barangay.
Okay mga idol, bye bye mga idol.
Barangay.
Kaon na.
Gawa na kami ng kasulatan. Ayan. Bye bye mga idol. Bye bye mga idol. Thank you, idol.
To give their custodial custodial parent.
Mami daw, mami. Mami daw.
Nag-eskwela pa gud si atong gayuna. Itong bawal pa.
Pero inyong relationship okay ra man di
Ah, walang problema, walang problema.
Thank you, thank you, thank you.
Okay, thank you, Konsyal.
Sige.
Thank you.
Oh,
Buhon, kapitan.
<laughs> Dili sa tanan mga ambisyon.
salamat, salamat.
Pre. Thank you, pre.
Salamat.
Kap.
You're welcome.
Bye-bye.
Let's go daw.
Bye-bye. Alis na yung baby. Puntang Maynila. Ayan.
Next time, Lolo. See you next time, Papa.
Bye-bye, baby. Bye-bye.
Masaya na si baby. Kapiling na niya si Mami.
Bye-bye.
Kapiling na niya si
Uwi na. Uwi ka na Manila.
Kiss mo na si Papa. Hug mo na si Papa.
Bye.
Hindi namin pagdamot.
Bye-bye, guys.
Ano ni Bibi.